At ito, sa pagbubukas ng ating second quarter, partner, ito, lamang ang Talk 'N Text.
Yan, 30-16 ang ating score at ang taas ng field goal percentage ng Talk 'N Text na 63% against 30% ng Purefoods. Rebounds lamang din itong Talk 'N Text, 16 against 12. Assist lamang din ang Talk 'N Text, 6 against 3. Turnovers bahagyang may bantayan Purefoods, 7 lang ang turnovers yan against 8 ng Talk 'N Text.
Vergel Meneses, turnaround shot niya. Wala. Oh, at may nagkaamuyan si Kirby at si Roger Yap. Hindi magandang simula para dito sa Purefoods Chunkee Giants.
Oo, kanila na yung rebound that time eh, no? Pero, alam mo, itong Talk 'N Text, ito mas nangailangan ng panalo dito eh. Dahil nga wala pang naitatalang panalo ang Phone Pals sa ating torneo eh.
Samantala, mula sa sulok si Leo Avenido, nagmintis. Gusto sana niyang mahawaan ano, <laughs> outside shooting ng kanyang mga naunang kakampi. We're talking of Victor Pablo and also William Miller. John Ferriols. Wala. Ito na naman, makakakuha na naman. Dalawang sunod na offensive rebounds yan.
Yun. Oo. Kung kanina yung Purefoods yung nakakuha ng offensive rebounds.
Para dito sa Talk 'N Text.
Ngayon, itong Talk 'N Text naman.
Sineta pala ito si John Ferriols. May tapik mula sa likuran. Tatakbo ang Purefoods Chunkee Giants. Pero masyado maraming puntos ang binigay ng Purefoods.
Right.
30 points in the first quarter.
Limang 3-point shots.
Para sa Talk 'N Text. Roger Yap. Saradong pinto. Kerby Raymundo will use the baseline. Meron foul.
Ayaw pa rin, no? Follow up ni Marc Pingris even if pumito na yung referee, hindi pa rin pumasok eh.
4 points para dito kay Kerby Raymundo. Pero tutungo ngayon siya sa free throw line. At mapakla yung <laughs> shooting sa free throw line dito pong Purefoods Chunkee Giants.
Mapakla nga. Particular na si James Yap. Unang free throw, patuloy na sumasablay ang Purefoods. Etong si Kerby Raymundo misses his first free throw. At si Jun Limpot papasok para kay Marc Pingris.
Samantala ito si Jun Limpot. Or Kerby Raymundo rather. For his second free throw, papasok ito.
Finally, 30-17 ang ating score. Purefoods start scoring dito sa ating second quarter.
Ito, karera sa bola. Bagsak dito si Leo Avenido. Trying to save it from the sideline. At ito, Purefoods Chunkee Giants na. Alam mo, para sa Purefoods, maaaring off-night yung kanilang opensiba pero wala silang may dadalhan na off-night sila sa depensa.
Sa depensa, tama ka doon, ano? At yung hustle ng Purefoods, eh, mukhang nandoon pa rin. Ay, alam naman natin, itong Purefoods, comparatively smaller than Talk 'N Text. Yet, ang sinasabi palagi nito si Coach Ryan Gregorio, if you cannot beat them in rebounds, let's try to be quicker than them.
That's right. So, Well, ito ay balik pa rin ang bola dito sa Purefoods Chunkee Giants. Again, po sa mga tuning pa lamang, you're watching the PBA on mula po sa Hong Kong. Boy Castillo, missing a jumper. Tuloy-tuloy po ang 2006 Grand Matador Brandy Philippine Cup. Willie Miller, ito yung pinakamainit na kamay para sa Talk 'N Text Phone Pals. Poch Juinio, tapik ni Kerby Raymundo. Agawan. Ito, Roger Yap makakakuha. They go to Kerby Raymundo again.
Oo, alam mo nakikita natin itong Purefoods, nandun yung hustle eh. Yung shooting lang talaga ang minamalas itong Chunky Corned Beef Giants.
Well, almost 2 minutes gone by dito po sa ating second quarter. Jun Limpot. Turnaround shot niya, wala. Oh, may loose ball foul. Or, oh yes, at
Yeah. Kerby Raymundo yung matatawagan ng foul dito, no? Yung side view yung tira nitong si Jun Limpot, but he's arguing na meron daw foul.
alam mo to si Kerby Raymundo, isa po sa mga players ng Chunkee Giants na pinakamaraming kung mag-foul, no? <laughs> Sabi ko close to 4 or 5 fouls per game.
Yun, oo. Per game. At least, nag-improve na nga siya eh. Dati, mga first half pa lang, apat na siya eh.
Tama yun. And right now,
3 seconds. Alam mo, etong Talk 'N Text, ang tanging koponan hindi pa tinatalo ng Purefoods dito sa season na ito eh.
tama ka doon, partner. So, ito ay, well,
Yun ang plus ng Talk 'N Text dito eh.
ay para sa Purefoods, malalaman po natin kung enough motivation din yan.
Yun. Oo.
Dito sa laban natin, dito po sa Hong Kong.
Yeah, well, etong Purefoods Giants, kailangan nilang to make hay while the sun shines. Ano, habang wala si Paul Asi Taulava on the floor, dapat ngayon bumabawi na sila. Walang Taulava and walang Alapag.
Alam mo, tama yung observation mo doon, Barry, ah. Pero iba-ibang sandata nga ginagamit itong Talk 'N Text Phone Pals sa laban na ito. Roger Yap, foul short. Meneses getting the rebound. Uy, Miller, karera tayo. And Willie Miller attacks the basket.
14 points in the ball game for Willie Miller at 15 puntos naman ang kalamangan ng Talk 'N Text.
Near steal there by John Ferriols. At eto, pangatlong point guard ang susubukan ni Coach Ryan Gregorio. Si Egay Billones papasok para dito kay Noy Castillo.
Opo, at ito eh, itong Purefoods Chunkee Giants, masama ang simula dito po sa laban dito. Tignan natin kung ubra dito si Egay Billones. Kerby Raymundo against Wino. James Yap in the clear. He fouls, wala pa rin. Oh, pasa na yun. Nag-misfire pero bola pa rin ng Chunkee Giants. Jun Limpot, the jumper, one drop. Kerby Raymundo tagged by Poch Juinio.
Oo, at Kerby Raymundo tutulak na naman sa free throw line. Yun lang maganda dito sa Purefoods, ang dami offensive rebounds eh. Yun lang eh.
Tama ka doon. At ito, nabibigyan sila ng maraming pagkakataon.
Pero hindi sila makashoot eh. Kaya marami offensive rebounds eh.
<laughs> Malaking problema. No? But itong si Kerby Raymundo has 5 points.
Problema talaga eh.
But this time, pumasok yung kanyang unang free throw. They've been struggling sa free throw line. Ito pong Purefoods Chunkee Giants.
Oh, malamig. May isa pang factor dito eh.
Oo.
Malamig eh. Pasok pareho itong free throw si Kerby Raymundo. Kanina pang umaga malamig eh. Parang uulan nga eh.
O, kanina kasi, nag-iikot po kami dito po nga sa mga lugar kung nasan po nag-converge itong, congregate itong mga Pilipino, kababayan po natin Pilipino. At hindi rin tayo makalayo ng gano'n. At baka nang umulan na partner. Ano si Billones?
Iba talaga hustle ng Purefoods dito. No? Roger Yap finds an opening, fires and misses.
Talk 'N Text ngayon. A 13-point lead para po sa Talk 'N Text Phone Pals. Avenido, TM Tres! Papasok yan!
6 na 3-point shots na naipapasok ng Talk 'N Text sa ating ball game, and just when Purefoods thought na makakarally sila, eh 16 ulit ito kalamangan ng Talk 'N Text. Sablay naman itong si Kerby Raymundo.
So ito, our Talk 'N Text Phone Pals firmly in control dito sa laban na ito. John Ferriols sa ilalim. Oh, ang bola last touch pa ni Jun Limpot. Pag yung mga players, <laughs> malas talaga.
Ay, sasambutin na lang ni Roger Yap yung bola. Tinapik pa ni Jun Limpot palabas eh. At sabi ko nga, make hay while the sun shines. Well, Actually, the sun is shining for Talk 'N Text now eh. Pumasok si Asi Taulava at ayun, tumanggap pa ng inbound. Nasa gitna.
Oh, and Asi Taulava, na-sandwich na ni Richard Yee at Jun Limpot. Alam mo, <laughs> susundan ko na yung sinasabi mo. Usually malamig nga dito sa <laughs> stadium natin.
Ang lamig eh, giniginaw na nga rin ako eh.
Okay. Well, dito po nga mga kay sa loob mismo ng ating stadium, eh, maginaw.
Maginaw talaga, maginaw talaga.
<laughs> Alright now, ito po si Asi Taulava. Hardly, well, halos hindi nila kinailangan dito si Asi Taulava nung inarek nila itong napakalaking lamang na ito.
Si Willie Miller yun eh.
Ang Talk 'N Text dito po sa ating first half.
Pag pumasok naman itong second free throw ni Paul Asi Taulava, this is the biggest lead dito sa ating ball game, 37 points at 17 points rather, 36-19.
Alright now, inikot nila ang bola. Jun Limpot, nakaplanto itong depensa ng Talk 'N Text PhonePals.
And Jun Limpot had nowhere to go that time. Actually, he was thinking of passing the ball eh. Buti lang natapik ng tiga Talk 'N Text yung bola eh.
Bola pa rin ng Chunkee Giants. Limpot. And Roger Yap with 2 seconds to shoot. Magmimintis ang Purefoods Chunkee Giants.
Doon lang talaga bumabawi yung Purefoods. Breaking up plays, pero ito, broken up din tong pass break na to. Si Willie Miller was quick to the pass.
Under 7 minutes dito po sa ating second quarter. Pati si Coach Ryan Gregorio, umiinit na ulo dito.
Oo nga eh. Ikaw ba naman hindi init ang ulo, hindi makasok ang team na. Ayun, isa pang outside shot gone haywire. Over the top pa yun. So automatic na lilipat yung bola sa panig ng Talk 'N Text. And Talk 'N Text is enjoying a 17-point lead. 36-19 ang ating score.
And so far para kay Coach Derek Pumaren, ha? Ito eh maganda pagsunod sa kanyang game plan ng kanyang mga bata dito. Of course, napakalaking push nung napakagandang free throw or yung 3-point shooting, TM3 shooting ng kanyang mga bata.
Well, makita natin turnovers. 6 to nothing, ano? Purefoods ang pabor dyan. Doon lang nakakabawi nga yung Purefoods eh.
Willie Miller kanina apat na TM3, ngayon naatake siya. Ball lalabas. At si Leo Avenido
Well, hinagis yung bola to a player ng Purefoods. So, Talk 'N Text will keep ball possession.
O si Willie Miller. O yung malaki yata pa dito si Willie Miller. Nakatak sa outside. Ito si Willie Miller. Meron po tayong timeout. Hingin ito na Purefoods Chunkee Giants 36-19. Diyan lang po kayo. We'll be right back. Alright mga kaibigan, muli binabati po namin isang maaksyon panonood Luzon, Visayas at Mindanao. Sana po ay naibigan ninyo ang panonood ng PBA sa Hong Kong. Ito po, totoo po yan. Kami po nagmumula sa Queen Elizabeth Stadium dito po sa Hong Kong upang ihatid sa inyo ito pong official game ng Philippine Cup. Purefoods Chunkee Giants against the Talk 'N Text PhonePals.
Richard Yee loses the leather but Purefoods keeps possession. 8 seconds na lang. Parang walang magagawa si Richard Yee sa baseline. Ano?
Sarado ang baseline ano, para dito kay Richard Yee.
Oo, eh.
Egay Billones, kanyang jumper, wala pa rin, maasim pa rin itong shooting ng Purefoods Chunkee Giants.
Alam mo, kung may shot chart tayo, makikita natin na walang naipapasok na outside shot sa itong Purefoods.
Anemic na anemic itong opensiva ng Purefoods Chunkee Giants. Mahaba pa po itong ating ball game. Taulava, pinagtatatluhan na sa ilalim. They go to Willie Miller. Ginamit pa yung banda sa TM3, pero bigo. And Asi Taulava, mukhang offensive foul.
Offensive foul yan.
Nanunuwag na doon si Asi Taulava.
Ano eh, kung meron lang sungay si Asi Taulava, malamang tusok yung dibdib ni John Limpot.
<laughs> Marami na tinamaan doon. <laughs> Pero yun po, maliwanag na maliwanag yun. Alright, 5.5 dito po sa ating second quarter. At Egay Billones, mafa-foul siya dito. Dinaan sa <laughs> bilis ni Egay Billones. Kakainbound pa lang eh. Karipas kagad doon si Egay Billones.
Ay, eto, pwedeng samantalahin ng Purefoods. Nasa penalty na ang Talk 'N Text.
Si Billones pa rin ang naglalatag para dito sa Purefoods Chunkee Giants. Moving pick nitong si Richard Yee.
Sayang, yung tira ni James Yap. Kaya lang pumasok, not counted.
Dahil nga doon sa foul kay Richard Yee. Meanwhile, Harvey Carey is back replacing John Ferriols. Harvey Carey, siya po yung umiscore ng 8 puntos ng first quarter para dito sa Talk 'N Text PhonePals. Halos mga easy underhand layup yun eh.
At
Mga binifit sa kanya nito si Jimmy Alapag.
tama, itong sa Harvey Carey, nag-birthday nung March 18.
Oh, banggaan dito. Jimmy Alapag at Richard Yee. Dalawang sunod na fouls na to para kay Richard Yee. Kanina eh,
Blocking foul number 28, Richard Yee.
gumintik. Ngayon naman, eh, blocking foul on Richard Yee.
Substitution, Mark Pingris for Richard Yee.
Oh, ito si Marc Pingris babalik para kay Richard Yee. Na naging ineffective dun sa sandaling pamamalagi niya sa hard court.
Alright. A 17-point lead para po dito sa Talk 'N Text Phone Pals. And Taulava to Leo Avenido. TM Tres yan ni Leo Avenido. Long rebound. Kinuha naman ni Egoy Billones. James Yap. Pasok para kay James Yap.
Yes! And the Queen Elizabeth Stadium erupts!
Alright, TM Tres yan. Hatid sa inyo ng bagong TM.
Goaltending, that's a foul for Asi Taulava.
Power to the people. Let's see if that will power itong Purefoods Chunkee Giants dito.
Baka.
June Limpot.
Oo, at
Pero ito, quick reply dito ng Talk 'N Text Phone Pals, pare, ha.
fast break agad. Kumbaga pagka 3 points ni James Yap, sabi, "Bato!"
Ayun eh. O, di ba?
Oo. Binato kay Asi Taulava.
Bonus free throw for Asi
Sa bato, sa taong bato.
Ayan, oo.
Taulava.
<laughs> Ayan.
Kala pinahulsa nito si Jun Limpot. So bibigyan ng dalawang free throw si Asi Taulava. I believe ito yung unang trip yata ng nagtapos sa free throw line, eh, no? Ay, bonus free throw.
A 16-point lead para dito sa Talk 'N Text Phone Pals. Oh, pasa. Picked up by Willie Miller. Alam ni Miller, babalik dito kay James Yap.
Kaya nga eh. Dahil siyempre James Yap, nakasushoot lang ng 3-point shot eh. So alam nila, ibabalik dito kay James Yap yon.
Foul number 18, James Yap. Penalty.
At nasa penalty na rin ito pong Purefoods Chunkee Giants.
That's the second foul on James Yap.
Second foul on James Yap. So two free throws para kay Willie Miller. Dagapo. Thriller.
Ayan, gapo. Ayun ha.
Alam mo, kanina, ang ganda ng ano, binati niya ito mga kababayan natin dito.
2 shots for Willie Miller.
Diba? Sa Tagalog.
Sa Tagalog. Sa bumati ng Tagalog eh.
Dahil, si bumati din naman sila John Ferriols in Bisaya. No?
Si James Yap, Ilonggo.
James Yap.
Sablay yung unang free throw.
Substitution, Mark Cardona for Leo Avenido.
Si Willie Miller.
Kerby Raymundo for June Limpot.
Mark Cardona checks in for Leo Avenido. So,
Buhay na buhay itong backcourt ni Coach Derrick Pumaren, eh, no?
buhay na buhay talaga. Oo.
Jimmy Alapag, Willie Miller, pati si Mac Cardona. Alam mo, marami mga intangibles na pinapasok dito eh.
Hindi, teka muna. Willie Miller, dalawang free throw sa minutos.
Uy!
Nahawa kaya?
<laughs> Nawa, di sa paasim na free throws ito ng Purefoods.
Nahawa. Alam mo, gumigalaw na, naninigas na rin yung kamay ko eh.
Billones firing ang TM3. Wala. Uy, bagsak dito si Harvey Carey.
At matatawagan ng foul ito si Mark Pingris.
Personal foul number 15, Mark Pingris.
So, dalawang free throws para kay Harvey Carey na lumagabog at hinahawakan pa niya yung kanyang kanang siko.
Penalty. That's the second foul on Mark Pingris.
So ito, two free throws para kay Harvey Carey. At this point sa laban natin, Barry, wala talagang masabi natin
Shooting two, Harvey Carey.
the has captured itong free throw line eh. <laughs> Wala makashoot consistently from the line eh.
Pero as captured and conquered, parang gano'n.
<laughs> Oh, pero ito, Harvey Carey makes his first free throw.
Sakasakali, oo, ito. Sabi na Harvey, ako lang, birthday ko kahapon, di.
And we expect rin si Harvey Carey sa Philippine Cup na talaga mag-flourish, ano?
Oo naman, oo. Dahil ito na, malakas ang pangangatawan nito si Harvey Carey. Second free throw ni Carey is sablay and Raymundo for the rebound.
17-point lead para sa Talk 'N Text PhonePals. James Yap made a PM press kanina. Sa malayo ito, James Yap. Wala pa rin. Oh, wala this time yung kanyang PM press.
Nasa labas na. Nasa labas na si Harvey Carey dun eh. So, itong backward scoring para sa panig ng Talk 'N Text at 20 points.
Yun na nga yun.
Siyempre, si Willie Miller yun eh.
Ano? That,
Willie Miller, 15, Avenido <laughs> kanina. Di ba? 3-point shot.
James Yap, magmimintis. Ito na naman. Oh, yung bato ni Willie Miller.
Substitution
Umabot hanggang Pasig
Masyado malakas.
for Egay Billones.
yung bato.
Masyado malakas.
Nandito tayo sa Hong Kong noon.
<laughs> Of course, dito po, well, makikita niyo po yung mga tanawin ng Hong Kong. Malinis na malinis din po itong lugar na to. Nasabi mo nga yung ilog, eh.
Oo.
<laughs> Malinis na malinis din.
Napuna ko yan, ano, dun sa hotel room natin. Meron silang note na kung gustong hindi araw-araw laban yung laundry, di ba? Dahil to preserve yung kalikasan, ika nga.
Alright, now with Kerby Raymundo.
Kerby Raymundo.
Alam mo, sama ito si Kerby Raymundo talaga ang nagiging dahilan. Well, keeping his team together. <laughs> Ito si Kerby Raymundo, no?
Well, he's still the front runner statistical race for most valuable player. Ito si Kerby Raymundo.
But even in this game, he establishes yung patience. Abe, huwag tayo magpapanik.
Inside presence.
Oo. The pass to Asi Taulava from behind. Na pwersa na naman si James Yap na ma-follow to si Asi Taulava. Pangatlo na yan para dito kay James Yap.
Foul number 18, James Yap. His third.
Third foul. Itong si James Yap. So, dalawang free throws para kay Paul Asi Taulava with 3 minutes and 7 seconds remaining in the first half.
Two free throws for Asi Taulava.
39-24, 15 pa rin ang kalamangan ng Talk 'N Text PhonePals.
Alright, ito pa, isa pa po. Ito si Asi Taulava na napakaraming fans dito sa Hong Kong. Ha?
<laughs> Kala ko napakarami. Oh, 1 out of 4 from the free throw line. Ito si Paul Asi Taulava.
Only a 25% <laughs> free throw shooter.
Oh.
Itong si Asi Taulava. Hating-hati eh. Yung mga fans dito, tuwan-tuwa kay Asi.
Oh, pasok. Kaya nga eh, no? Parang talagang dito sa side natin sa kanan, Purefoods, kaliwa, Talk 'N Text.
<laughs> Oo.
May demarcation line eh.
And meanwhile, ito si Mac Cardona, matatawagan dito.
Holding foul number 17, Matt Cardona.
At sa penalty na rin po itong Talk 'N Text Phone Pals sa free throw shooting time.
Penalty.
And right now, we have a timeout.
Timeout, Talk 'N Text PhonePals.
Binigay po ng Talk 'N Text 16-point lead para po sa Talk 'N Text 40-24. Magbabalik po kami mula sa Queen Elizabeth Stadium, Hong Kong. Ayan.
James Yap, finally! Pumasok din ang kanyang tira from the free throw line.
Ang daming minintis itong si James Yap.
Dami.
Akala niya pinagtaksilan na siya ng ring eh. <laughs> Pero ito, biglang umamo uli sa kanya.
<laughs>
Itong ring.
Second free throw, 2 out of 2 for James Yap is 2 out of 7 from the free throw line.
Alright, under 3 minutes. A 14-point lead para po dito sa Purefoods, oh, the Talk 'N Text Phone Pals. Hindi pa po lumalamang itong Purefoods dito sa ball game na ito. And meanwhile, Mac Cardona with a pass coming from Harvey Carey. One thing with Mac Mac, ito kailangan lamang nito kumpiyansa eh, no?
Kaya nga, oo.
At may babalik yan ni Coach Derek Pumaren o mabibigyan ba yan ng kumpiyansa itong si Mac Mac Cardona.
Mabibigyan ba yan?
James Yap. Halos nawala yung bola sa kanila. 7 to shoot. Kerby Raymundo attacks the basket. Sa ilalim, Asi Taulava grabbing the rebound.
16 puntos. Magiging 19 ba? Hindi.
Pakukuha na naman. Oh, Mac Mac Cardona with a spin and the teardrop.
Back-to-back baskets by Mac Mac Cardona. 4 points in the ball game. May chest beating pa dahil 18 na itong kalamangan ng Talk 'N Text.
And so far, wala pa pansagot itong Purefoods Chunkee Giants
Malapit na naman yung halftime eh.
sa onslaught ng Talk 'N Text.
Malamang
Meanwhile, Marc Pingris, hindi niya actually range yun eh.
mapilitan na lang.
Apilitan na lang dito si Mark Pingris. Finding himself open dun sa right elbow. A minute and a half dito sa ating second quarter. Pero uphill climb pa to para sa Purefoods Chunkee Giants. At patuloy po nagdodomina itong Talk 'N Text Phone Pals. Asi Taulava strip. But the ball kicked out of play.
Kick ball.
Boy.
Sayang yung fast break opportunity ng Purefoods. 16 pa rin yung hinahabol nila with a minute and 19 remaining sa ating second quarter.
At si Paul Artadi na. Ngayon, ang magdadala para sa Purefoods Chunkee Giants. Roger Yap asking for the leather against Macmac Cardona. Paul Artadi na open! Short sa kanyang jumper.
Kulang sa stretch si Asi Taulava that time. He was up against a small guy. Paul Artadi, may bangga, may pito, tinira. Sablay pero dalawang free throw.
Oo, pero well, hindi nila akalain kung <laughs> ito si Paul Artadi. Halos wala nang option na si Paul Artadi eh.
Pwede yung ginagawa ni Paul Artadi kanina. Hinihipan yung kanyang palad. Kasi maginaw na eh.
Maginaw.
Maginaw talaga eh. Iba eh. Pero yung mga kababayan natin dito, sanay na dyan eh.
Oo, tayo hindi sanay eh.
Yun ang problema.
<laughs> Samantala, as a free throw line ito si Paul Artadi.
Substitution Leo Avenido for Jimmy Alapag.
First free throw is in. Eto, may mapalitan tayo.
Eugene Tejada for Roger Yap.
Tejada for Roger Yap and Avenido for Alapag. With 48.8 seconds remaining dito sa ating first half of action. 44-29 ang ating score. 15 ang kalamangan ng Talk 'N Text. Isa pang free throw para kay Paul Artadi. It's out.
Pero papansin mo dito, no? Halos hindi pinagsasabay o pinagtatagpo ni si Paul Artadi ito si Jimmy Alapag.
Yan na nga, gusto nila mas matangkad yung kaharap nito si Paul Artadi.
Ang bola mawawala. Bola ng Purefoods Chunkee Giants. Only 35 seconds po nalalabi sa ating second quarter. Mahaba pang basketball ito mula sa Hong Kong. Pero ito at lamang na lamang dito ang Talk 'N Text PhonePals. James Yap against Macmac Cardona. James Yap, tutok na tiro na papasok yan.
Oo, and kinontrol niya yung bola doon. Hindi naman sa sinugod ni Asi Taulava. Baba sa 13. Ang kalamangan ng Talk 'N Text, 44-31.
That time, tsinaga ni James Yap, inilapit yung bola sa basket. And meanwhile,
Pero si Coach Derek, kanina pa niya hinahabol yung referee.
30-second timeout, Talk 'N Text Phone Pals.
oh, 30-second timeout ang hingi ng Talk 'N Text PhonePals dito, mga kaibigan. Again, ito talaga naman po, umuusok itong laban natin. Alright, ito, magmamadali dito ang Purefoods Chunkee Giants. Paul Artadi! Bumiti pa, supalpal ang inabot dito kay Asi Taulava. So ito matatapos itong ating first half mula po sa Queen Elizabeth Stadium.
At the end of the first half, the score is 46-31 for your
Alright, score update, sir. 46 para po sa Talk 'N Text PhonePals. 31 naman para naman sa Purefoods Chunkee Giants. Handog sa inyo ng Gold Eagle Beer, sir. Magbabalik po.